At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God! Isang masiglang pagbati po ng kapayapaan at patuloy na isang pinagpalang araw para sa bawat isang nakikinig po ng isang programang nagbibigay ng tunay na pagpapala araw-araw. At ngayong araw pong ito, hayaan niyo po ng inyong lingkod ay muling makapagbahagi ng salita ng Diyos na aking pong natutunan sa aking pag-aaral. At patuloy ko rin pong naranasan talaga na napakaganda po ng resulta nito sa ating buhay kung ating itong isinasagawa. Kaya simulan na po natin, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito. Banal na Espiritu ng aming mahal na Diyos, salamat po sa iyong patuloy na pagsama sa amin sa programang ito, Panginoon, na naghahatid, O Diyos, ng ibayong lakas, sigla at pagpapala sa lahat ng mga nakikinig. At gayon din, Panginoon, na lagi kang nariyan, na nakikinig at tumutugon sa aming mga panalangin. Kaya marami pong salamat sa araw na ito. Hinihiling nga po namin ang inyong pagsama nang sa gayon, Panginoon, hindi lamang namin marinig, kundi may deposito ito sa aming puso at amin pong maisapamuhay. Marami pong salamat, Panginoon, sa inyong pagsama sa amin, sa lahat ng nakikinig ngayon, sa pangalan ng Panginoong Yesus, ito po ang aking dalangin. Amen. Amen. So yun nga po. At ang aking pong title ngayon, sa aking pong nais ibahagi, ay walang makapipigil sa iyong blessings. <laughs> Ayun. No po? Dahil yan po talaga ang nais ng ating Panginoon, na tuloy-tuloy nating maranasan ang mga pagpapala niya sa ating mga buhay. Kaya nga po, ipinaalala sa akin ng Panginoon ang talata ng aklat po ng mga awit or Book of Psalms, chapter 84, verse 11. Ganito pong sinasabi, "For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will He withhold from them that walk uprightly." Ayan po, no po? Hindi daw po i-withhold ng Panginoon. Kaya nga po sa wika ang sariling atin, ganito po sinasabi, pagkat ang Panginoong Yahweh, pag-asa at sanggalang, kami pinagpapala mo sa pag-ibig mo at dangal. Hindi siya nagkakait ng mabuting bagay sa sino mang ang gawain ay matuwid at marangal.
Purihin ang Diyos. Sabi nga po ulitin ko po yung sinabi, hindi siya nagkakait ng mabubuting mga bagay sa sino mang ang gawain ay matuwid at marangal. So yan po ang nais ng Panginoon, mga kapatid, mga minamahal na tagapakinig, na tayo nga po ay makaranas ng walang patid, tuloy-tuloy, rumaragasa, hallelujah, at pagpapalang hindi mahahadlangan. Ano po? Dahil yan po ang very nature ng ating Panginoon, to bless His children. Tayo pong mga anak niya ay gustong-gusto niyang mapagpala. So, marahil siguro matatanong din natin, ano ba ang dapat gawin upang hindi mapatid ang mga pagpapalang ito? Unang-una, nakita ko po, no, sa buhay po ni Isaiah, ano po, kinakailangan talagang kalimutan mo ang iyong sarili kapag ikaw ay sumusunod sa utos ng Diyos, no, at handang gawin ang kanyang kalooban. Kasi kung maalala niyo po sa Isaiah chapter 6, nagtatanong ang Panginoon, sino ba ang aking isusugo o sino ba ang aming ipapadala? No po? Pero ang tugon po ni Isaiah, sabi nga po niya, ito po yung taon nang namamatay si Haring Osias. Sa Isaiah chapter 6 verse 1 and 5, sabi niya, nakita ko si Yahweh na nakaupo sa isang napakataas na trono. Ang laylayan ng kanyang kasuotan ay nakalatag sa buong templo. At sa verse 5, sabi nga po niya, pagkatapos magtanong ang Panginoon, sabi niya, sinabi ko, sinabi ko, kawawa ako sapagkat ako ay isang makasalanan at mula sa isang lahing makasalanan. Mapapahamak ako sapagkat nakita ko ang hari si Yahweh. Mapapansin niyo po, napakarami niyang sinabi na salitang ko, ako. Ibig sabihin po, lagi siya kasing nakatuon sa kanyang sarili. Ang hirap pong makasunod sa Panginoon. Na po, kapag ang lagi natin tinitignan ay mga bagay na tungkol sa ating sarili o yung tinatawag na pagiging self-centered. Yung mga bagay na nais nating unahin lagi ay yung patungkol sa ating sarili. At minsan po, alam niyo po kasi, talagang hinihiling din ng Panginoon na unahin muna natin ang iba bago ang ating mga sarili. Kaya ayan po, no? Alam niyo po, pag lagi po tayong nakatuon sa ating mga sarili, diyan po nangyayari yung distracted tayo sa ipinagagawa ng ating Panginoon. Imbis na masunod natin yung kalooban niya at mabless tayo sa bunga nito, no po, ay distracted tayo kasi laging hinahatak yung ating mga sarili sa kung ano-anong bagay, no po, na kung tutuusin naman, sabi po ng Matthew 6, di ba? Kung uunahin natin ang kanyang paghahari, idinadagdag na lang daw po niya yung mga blessing na ito. So ayan po yung una, no, na nakita ko. Kinakailangan kalimutan mo muna ang iyong sarili. Forget yourself. At hindi ko naman sinasabing pabayaan mo ang sarili mo. Ang sinasabi po ng Biblia, tignan po natin kung ano po yung prioridad natin. Una po natin gawin kung ano yung pinagagawa ng ating Panginoon. Pangalawa, Yun nga po, alam niyo po, pag naglilingkod tayo sa Panginoon, maraming mga bagay sa paligid natin o maraming mga tao sa paligid natin na maaaring makakarinig ka ng iba't ibang komento. Masama-sama pa nito, minsan mga kritisismo. Ano po, minsan <laughs> talagang nakakasira ng ating pagkatao. Okay? Mayroon nga daw pong nagsabi, if you are consumed with compliments, you'll be destroyed by criticism. Alam niyo po, yun nga, no? Minsan nakakatuwa talagang marinig ng mga sinasabi ng mga tao na ang galing mo, mahusay ka, no? Ang buti ng kalagayan mo. Pero alam niyo po, pag yung puro yung compliment na ito, <laughs> ay parang ito yung laging pinagbabatayan natin, no po, no, ng ating mga tagumpay. Tandaan po natin, kay Lord lahat galing po ang ating tagumpay. No po, walang mangyayari sa ating mga sarili kung hindi niya ipagkakaloob ito. Kaya dapat talaga, ito yung lahat tungkol sa Kanya, yung ating ginagawang pagsunod, di ba? Dahil kapag ikay nasanay sa mga compliment, di ba? Paano pag kritisismo naman? No po, pag yung mga hindi magaganda yung naririnig mo, abay minsan talagang <laughs> yan ang nakakasira sa loob ng isang manggagawa. Okay? Tandaan po natin, ang ating pong hinihintay yung approval. No po, yung approval ng Diyos at hindi yung approval ng tao. Nais po natin na ng Diyos mismo magsabi na ang mga ginagawa natin is well done, my good and faithful servant. Yun po yung nais nating marinig at hindi lamang. Maganda po, may nagsasabi sa mga tao sa atin na maganda yung ating ginagawa, pero huwag po natin ibase dito. Dapat sa sasabihin ng Diyos at hindi sa sasabihin po ng tao. Kaya nga, alam niyo po, minsan sa paglilingkod, meron kasing side effect din na hindi maganda eh. No po, kaya kung maalala po natin sa Mark chapter 5, nung ang Panginoon ay nagpagaling ng isang Gadareno na sinapian po ng malaking pwersa ng mga demonyo. No po, sinapian ito. Ano pong nangyari doon? Alam niyo po, yung mga tao ay imbis na matuwa sa kanya dahil nakapagpagaling siya, nagalit sila. Dahil yung kabuhayan nila ay nagulo. No? At ito ba, yung 2,000 baboy ay doon sumapi yung mga masamang espiritu, tumalon sa bangin at nangamatay. Ibig sabihin po, nalugi sila. Alam niyo po, pag naglilingkod tayo minsan sa Panginoon, huwag po tayong masiraan ng loob kung may mga bagay na nangyayari, na po dahil kumikilos po tayo ayon sa agenda ng Panginoon at hindi sa agenda ng tao. Kaya minsan may nangyayaring gano'n, hayaan po natin, ibigay natin lahat sa Panginoon Pero kung titignan po natin, may impact yung ginawa ng Panginoon doon. Isang kaluluwa na naman ng isang ang pinalaya ng Panginoon mula po sa pagkakaalipin. Ano po? At ito nga po ay napagaling. Okay? Minsan po talaga pag ang banal na espiritu dumarating sa mga sitwasyon, minsan nagiging chaotic eh, no? <laughs> Chaotic. <laughs> Parang may kaguluhan dahil sa nangyaring yun sa lugar na yun. Pero tandaan po natin, yung plano ng Diyos, i-bless niya na po yung mga sumusunod sa Kanya. At dahil dito, napagaling ng ating Panginoong Hesus yung taong yon. Ano po? Okay. So, talagang ang mga tao kasi gusto niyang i-pressure, no? I-pressure ang mga gawa natin para tayong sumang-ayon sa kanila, no? Imbis sa agenda ng Diyos sila susunod, ang gusto nila, no, tayo ang susunod sa agenda ng tao, which is hindi po pwedeng mangyayari dahil talagang kahit anong mangyari, dapat si Lord lang ang pinakikinggan natin at sinusunod. Okay? Kasi talagang ako sa nakita ko po talaga, may mga tao talagang pilit mong ipaunawa ang isang bagay, pero ay, hindi nila maintindihan, ano? Ayon, o minsan ayaw <laughs> talaga nilang unawain. Okay? At minsan hindi nila tatanggapin yung mga paliwanag mo, kahit ipaliwanag mo sa kanila. Kaya hayaan lang po natin yung mga ganitong sitwasyon. Bigay lang natin sa Panginoon, magpatuloy tayong sumunod sa Diyos dahil siyang nakakaalam ng magiging resulta ng lahat ng ating ginagawa. Okay? Tanda po natin, the more na nagiging effective ka, the more na maraming criticism <laughs> matatanggap mo. Merong hindi talaga matutuwa, pero ang maganda na pangingiti natin ng Panginoon sa lahat ng ginagawa natin. Okay? Hallelujah. Kaya nga, yung mga nagko-compliment, nakakatuwang marinig yung mga bagay na yan. No? Kasi kaya lang, ang problema, may mga taong pag yung magandang naririnig nila, natutuwa sila sa'yo. Pero wag na wag kang magsasalita ng laban sa kanila. Aba, hindi kayo magkakasundo. Meron din <laughs> naman pong ganun sitwasyon. Kaya nga, wag tayong magpadala na po sa sinasabi ng iba. Dapat po, sa salita ng Diyos lang tayo makikinig. Amen? At sundin natin ang sinasabi niya. Forget about others, pakinggan po natin kung ano sinasabi sa atin ng Panginoon. At pangatlo, ang forget about your circumstances. Sabi nga po sa Philippians chapter 4 verse 12 to 13, naranasan ko na ang maghikaos, naranasan ko rin ang managana. Okay, natutunan ko na ang sikreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay, ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Kita niyo po ito, si Apostol Pablo po kahit anong nangyayari sa kanyang buhay, taggutom, tagsagana, no po, mabuti o maganda ang kanyang kalagayan, hindi siya naapektuhan ng kanyang mga circumstances, ng mga bagay na nangyayari sa paligid niya.
Ang tinitignan lang niya, ang sinasabi ng salita ng Diyos, fix your eyes unto Jesus, the author and finisher of our faith. Huwag, hindi siya tumitingin sa mga anumang mga bagay na makapagpapahina pa sa kanya. At isang bagay po napansin ko kasi, minsan mali pong pag-a-apply doon sa verse 13 ng iba. Sabi niya ito, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Alam niyo po, magagawa natin talaga ang lahat ng bagay kung kalooban ng Diyos ang ginagawa natin. Abay, hindi mo magagawa pag hindi naman nais ng Panginoon. Abay, hindi natin maasahan, no, ang kanyang biyaya, ang kanyang kalakasan, ang kanyang karunungan, kung hindi naman ayon sa kalooban niya ang gagawin natin. Pero pag kalooban ng Diyos yan, lalo na ngayon, panahon ng taghayo, no? Kinakailangan, ito daw yung panahon na hindi na uso ang mag-backslide. Kailangan, ito yung panahon na tayo ay humayo na. Abay, huwag natin pong tignan yung circumstances, gaano man kagulo ang mga nadadatnan natin sa mga pinupuntahan natin. Alam po natin isang araw na po, ang lugar na iyon ay magiging isang teritoryo para sa ating Panginoon. Kaya tuloy-tuloy lang mga kapatid. Na po? Okay, so purihin ang Panginoon. Focus lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Na po? Kung makinig tayo lagi sa pananalangin natin, sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, let us ask for instruction kung anong nais pagawa ng Panginoon. At gayon din, siyempre, huwag natin kalilimutan ang instruction ng pulpito. Dahil po ang mga nilalagay ng Panginoon sa ating harapan, tuwing tayo dumadalo ng gawain, tuwing tayo nagsisimba, sila po yung mga ginagamit na instrumento ng Panginoon para makarating ang mabuting balita at kung paanong isasagawa ito upang sa gayon, walang makakapigil sa ating mga pagpapala. Kaya mga minamahal, sa maiksing pagbabahaging ito, ako po'y naniniwala na ngayon pa lang, ano po, dumadaloy na, dumadaloy na sa buhay ng bawat isa sa atin ang hindi mapigil na pagpapala ng ating Panginoon. Kung tinatanggap niyo po ito, samahan niyo po ako sa aking maiksing panalangin. Ama, sa pangalan ng Panginoong Hesus, salamat po sa araw na ito. Muli mo kaming pinaalalahanan na ikaw ang Diyos na naghahatid ng masaganang pagpapala sa aming mga buhay at ginagawa mo ito ng walang patid. Lord, salamat po na ang bawat isa sa amin na umaasa, nagtitiwala, nananampalataya, nananalig sa iyo, ay makakaasa, Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na hindi sinungaling. Ang sinabi mo ay tinutupad mo, Panginoon. Kaya ngayon, Lord, yung humihingi ng kagalingan, Lord, ako'y nakikiisa sa mga panalangin ito na sila nga po'y pinagaling mo na sa pamamagitan ng latay ni Jesus. At ang mga nangangailangan, ang mga <clears throat> mga humihiling, Panginoon, ng mga kasagutan sa iba't ibang mga panalangin nila, Panginoon Lord. Salamat po. You are a prayer answering God, Lord. Lagi pong nakakiling ang iyong tainga, Panginoon, sa aming mga panalangin at tinutugon niyo nga po ang lahat ng ito. Salamat po, Panginoon, dahil wala kang pigil sa aming pagpapala, hindi rin kami mapipigilan sa paglilingkod sa inyo, Panginoon. Susunod kami, Panginoon, no turning back. Gagawin po namin ang inyong kalooban. Salamat po sa paglukob at paglilinis ng iyong mapagpalang dugo sa aming buhay na sa araw na ito, Panginoon, kami po'y hahayo, kami po'y magpapahayag ng kabutihan mo dahil, Lord, tunay ngang ang pagpapala mo ay umaapaw sa aming mga buhay. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa araw na ito. O Diyos, ito po ang aming deklarasyon at panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang lahat ng pinagpala ng Diyos dahil sumusunod sa Kanya ay magsabi ng Amen. God bless you po. Hanggang sa susunod na pagkikita. Shalom!
Naranasan.